Kung pagkatapos ng pahayag na ito ng diktador na si Putin, patuloy pa ring sasabihin ni Donald Trump na gusto ng kapayapaan sa Kremlin, masasabi kong napakalaking papuri na lang ang tawaging hangal si Trump. Sinabi ni Vladimir Putin na hindi siya makakasundo kay Zelensky para tapusin ang digmaan. Pinakabagong pahayag ni Putin ngayong Setyembre lima ay hindi basta salita, kundi isang pagsubok na hakbang. Bago ang mga garantiya mula Europa at usapan sa tigil putukan na may paninindigan, sinabi ni Putin na hindi siya makakaayos kay Zelensky sa pagtatapos ng digmaan. Kasabay nito, idinagdag niya na ang mga usapin tungkol sa teritoryo ay maaaring maresolba sa pamamagitan ng mga reperendum. Ngunit para dito, kailangan munang alisin ang batas militar sa Ukraine. At kung handa si Zelensky, hayaan siyang pumunta sa Moscow, magaganap ang ganoong pagpupulong. Kapag pinagsama-sama, makakakuha tayo ng formula na walang totoong negosasyon, kundi pagsuko lang na susundan ng legalisasyon ng pagsakop sa mga teritoryo ng Ukraine sa pamamagitan ng pekeng reperendum. Ito ang inilahad ni Putin sa loob ng apat na oras ngayon sa Economic Forum. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay ika-anim ng Setyembre. Susunod, pag-uusapan natin ang lahat ng ito ng sunod-sunod. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang ipaalala sa inyo na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang mga balitang analytical na video para lagi kayong updated sa lahat ng mga balita sa araw-araw. Irekomendang mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito para hindi ma-miss ang bagong episodes at paki-like rin ang video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa video description ang link. Doon kami naglalathala ng balita kapag may bagong impormasyon. Ngayon, suriin natin isa-isa ang pahayag ng diktador na si Putin. Ang pahayag na hindi ako makakapagkasundo kay Zelensky ay hindi ukol sa katapatan, kundi pagtatangkang ipilit sa kanluran ang bagong balangkas ng negosasyon. Alinman sa alisin ninyo ang batas militar sa Kiev, pilitin ang Kiev na talikuran ito at makipagnegosasyon sa kondisyon ng Moscow o gaya ng sabi ni Putin, idaan ang lahat sa baril. Malinaw ang sinabi ni Putin, sumuko kayo o itutuloy ng Russia ang digmaan. Malaking pagbati kay Donald Trump na nagsabing gusto ni Putin ng kapayapaan at nakipagkita sa madugong diktador sa Alaska, pumalakpak at nakipagkamay sa kanya. At ang pahayag ni Putin tungkol sa mga referendum ay pangalawang bahagi pa ng balangkas na ito. Sa madaling salita, alam mo, ganito ang ibig sabihin nito. Kilalanin ninyo ang aming linya ng harapan bilang panimulang punto. Pagkatapos, magsasagawa tayo ng tinatawag na botohan sa mga teritoryong sinakop ng mga Ruso at magiging legal na ang lahat.
Ibig sabihin, ilalagay lang natin sa legal na paraan ang pagsakop sa mga teritoryo ng Ukraine. Paalala, noong Agosto pa lang ay naitala na ng Reuters ang ganitong pag-iisip. Sinabi ni Putin na handa siyang makipagdialogo, pero may mga dating pulang linya pa rin tungkol sa NATO at sa mga nasakop na teritoryo. Ang mga formula ngayon ay mula rin sa parehong serye, pero ngayon ay mas direkta nang ipinahayag ni Putin kung ano talaga ang gusto niya. Ngayon, tungkol sa sinabi ni Putin na, "Kesyo, hayaan si Zelensky na pumunta sa Moscow at magkita tayo." Ito ay isang klasikong bitag. Gusto ng Kremlin ng larawan na parang si Zelensky ay humihingi ng pabor kay Putin. Para sa panloob o panlabas na audience, ito ay para lamang ipakita. Oh, tingnan ninyo, kinikilala ng Kyiv ang kapangyarihan ng Kremlin sa agenda ng anumang negosasyon. Na tipong ang Moscow ang nagdidikta ng mga patakaran, habang ang mga Europeo ay nagtitipon para sa kung anong summit ng koalisyon ng mga desidido sa Paris, habang may sinasabi si Trump, habang ang buong kanluran ay sinusubukang magplano ng kung ano-ano, ang Moscow ang nagtatakda ng agenda at kahit si Zelensky ay napipilitang lumipad papuntang Moscow para makipagkita kay Putin. Sino ba talaga ang pangunahing tao sa kwentong ito? Malinaw na ang sagot ng Bankova na narinig kahapon sa Paris. Tama lang na hindi tanggapin ang mga mungkahing ito. Hindi ito tungkol sa bulwagan, karpet o lokasyon, kundi sa nilalaman. Walang kahit anong tinatawag na negosasyon ang sulit kung kapalit nito. Pasensya na, mawawala ang mismong ideya ng garantiya at tigil putukan na may ngipin, talaga. Isa pang detalye ay ang mga panawagan ni Putin na alisin ang batas militar sa Ukraine. Ipinapakita ito ni Putin bilang hadlang sa referendum sa Ukraine na ayon sa kanya ay dapat desisyonan ng mga residente ng sinakop na teritoryo ang kanilang kapalaran. Alam nyo, pinagdaanan na natin ito. Lahat ng pekeng referendum sa Crimea, Donetsk, Lugansk at noong dalawang libo at dalawampu't dalawa sa mga sinakop na teritoryo ay nagpapasya ng kapalaran ng apat na rehiyon ayon sa lohika ng Russia. Kahit yung mga teritoryong di naman nasakop ng mga Ruso. Naranasan na natin lahat yan. Lahat ng mga pekeng referendum na yan ay simpleng palabas lang para gawing legal ang pananakop. Pero sa totoo lang, ang batas militar ay proteksyon laban sa mga pakana ng Kremlin. Una, pipilitin nilang tanggalin ang batas militar, pahihinain ang depensa ng Ukraine, tapos aatake sila at sasabihin, "Oh, kayo naman ang nagtanggal ng proteksyon. Anong kinalaman namin dyan?" Iyan ang buong lohika ng mga mapagkunwaring Ruso. Sigaw sila na tanggalin ang batas militar, itigil ang mobilisasyon at lahat dahil kailangan daw ng referendum. Pansin saan ba? Sa sinakop na teritoryo?
Pagkatapos, itong kalbong walang kwenta ang aatake sa Ukraine at sasabihin, kasalanan nyo yan, kayo ang nag-alis ng proteksyon nyo. Sa ganitong konteksto, ang European na direksyon sa P V O R E B at matibay na misyon sa Ukraine ay hindi paglala gaya ng sinasabi sa Moscow, kundi kakulangan. Pabayaan mong tanggalan ng armas ang bansa kapalit ng mga pangakong referendum. Itala natin yan. Noong ikalima ng Setyembre, sinabi ni Putin na hindi siya makakapagkasundo kay Zelensky tungkol sa pagtatapos ng digmaan. Ang mga usapin tungkol sa mga teritoryo ay dadaan pa raw sa kung ano-anong referendum pagkatapos alisin ang batas militar. Kung handa si Zelensky, hayaan mo siyang pumunta sa Moscow para sa negosasyon. Ito, gaya ng inyong naiintindihan, ay hindi alok ng kapayapaan. Isa itong pagtatangkang ilagay ang kanluran sa harap ng maling pagpipilian. Kapayapaan sa kondisyon ng Kremlin o digmaan hanggang tagumpay. May ibang tunay na pagpipilian. Ito ay tigil putukan na may lakas at garantiya ng seguridad para sa Ukraine na pumipigil sa muling paghihiganti, teknikal man o politikal. Ano ang mga magiging epekto ng mga pahayag ng kalbong diktador para sa mga kaalyado at Kyiv? Editor, una sa lahat, ang retorika ni Putin na tipong, hayaan mong pumunta si Zelensky, mag-usap tayo, ay kailangang tapatan ng mga katotohanan. P V O pagkukumpuni, pagsasanay sa Ukraine, pagmamanman at ligtas na himpapawid sa labas. Pangalawa, legal nating isinasara ang issue ng mga pekeng referendum na ito. Walang kahit anong botohan sa ilalim ng okupasyon ang maaaring kilalanin. Ang pagtanggal ng batas militar bago pa man maging matatag ang harapan at bago mailunsad ang tunay na mga garantiya ng seguridad ay isang uri ng pagpapakamatay. Pangatlo, dapat pa nating higpitan ang mga parusa laban sa Rusya. Pangatlo, kapag pinagsama ang iba pang pahayag ni Putin, ganito halos ang tunog. Ayon kay Putin, bukas siya sa pakikipag-usap sa Ukraine pero imposibleng magkasundo at lehitimong target ng Rusya ang mga dayuhang tropa. Dagdag pa niya, wala pang seryosong nakipag-usap sa Russian Federation tungkol sa mga kasunduan sa Ukraine. Ngunit handa ang Rusya na tuparin ang anumang mapagkakasunduan. Pansin ninyo, sa pahayag na ito ni Putin, hindi lang siya basta umiirap, kundi pasensya na, para siyang dumura sa mukha ni Trump at nagsasabing, wala pang sinuman ang seryosong nakipag-usap sa Rusya tungkol sa mga kasunduan ukol sa Ukraine. Naiintindihan mo ba, sabi ni Putin, si Trump hindi ito seryoso. Nagkita kami at napag-usapan ang Ukraine pero walang talagang seryosong nakipag-usap sa amin tungkol dito. Sino ba talaga si Trump? Hindi siya seryosong antas. Sa pagsasalita tungkol sa mga dayuhang sundalo ng Ukraine, sinabi ni Putin na kung magkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan, tandaan, wala nang saysay ang presensya nila. Kung ilalagay sila ngayon, lehitimong target na sila ng Russia. Ibig sabihin, sinasabi na ni Putin, bakit nyo pa kailangan ng mga peacekeeper? Hindi nyo ba alam? Ito ang Russia. Kapag nangako, siguradong tinutupad. Na siyempre, hindi naman talaga nila ginagawa. Alam natin ang mga hindi naliligo na Ruso na hindi mo talaga mapagkakatiwalaan, isa silang sinungaling at mapagkunwaring nilalang.
Ang pagtitiwala sa Ruso ay parang kawalan ng respeto sa sarili. Sabi ni Putin, oo, maniwala kayo. Kung magkasundo tayo sa kapayapaan, wala kayong kailangan. Hindi nyo kailangan ng hukbo. Hindi nyo kailangan ng mga peacekeeper. Maniwala kayo, di na kami aatake. Ano ba kayo? Muli ring sinabi ni Putin na ang pinakamagandang lugar para sa negosasyon ay ang Moscow. Hayaan daw silang pumunta kung gusto nila at sila raw ang bahala sa seguridad at kondisyon ng trabaho. Ibig sabihin si Putin, nangangako kay Zelensky ng seguridad sa Moscow. Pinangako ni Putin ang kombinasyon. Maniwala kay Putin. Maniwala sa kalbong idiot na ito. Nasa tamang pag-iisip ba talaga kayo? Ang sinabi ngayon ni Putin ay hindi tungkol sa kapayapaan, kundi pag-aanunsyo ng pekeng solusyon. Darating siya, pipirma, magiging legal. Sagutin ito sa gawa at batas, hindi lang salita. Tama na ang mga diskusyon kay Putin. Malinaw ang balangkas ng Paris, mangunguna ang Washington sa pagmamanman, at magtatayo ang Europa ng pundasyon sa Ukraine at magpapadala ng peacekeeping contingent. Pag nabuo na ang pundasyon, nagiging palabas na lang sa telebisyon ang mga referendum. Hayaan mo na lang si Putin na sumigaw ng may bula sa bibig na hindi siya sang-ayon at kung ano-ano pa. Kailangan natin kumilos, hindi lang magsalita, kundi gumawa talaga. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Hanggang dito na lang, mag-ingat kayo, paalam!